Ayan, bago ang lahat, bago magkainan, greet muna natin yung ating bossing dito. Happy birthday, bossing, belated. Ito ay upload na natin is very late na. Kasi nung ano ito, Sunday, nangyari. Yan yung ating celebrante. Ayan. And salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel and big love shout out to all my members. Sa aking mga super chatters. Sa aking mga ka-team, Tribo Tuba, Tribo Payag, Team Jesus.
Ayan, mega love shoutout sa inyo. Sa lahat ng nandyan sa premiere ko, mega mega love shoutout. At sa lahat ng baguhan pa sa aking channel, please subscribe my channel, Dak Lifestyle. At para makikita nyo naman ang aking nangyayari sa aking buhay mula Pilipinas hanggang dito sa Hong Kong. At syempre, kung ano ating mga gawa araw-araw, nandito lang ako. Thank you so much and love you all. Salamat sa pagsuporta and keep watching, guys. Ayan. Nag-iisa-isa ako ng mga putahe namin. Yan ay linaga na baka. Ito naman ay palikpik ng chicken wings. Yan ay mga pulutan daw nila yan. Happy birthday, Bossing! Happy birthday, Bossing!
Bossing, mag-cheese ka nga! Say cheese! Balik ka doon! Balik ka doon!
Birthday! Happy birthday!
Say cheese! Umalis ka dyan!
Upang ipagdiriwang po ang kaarawan ng aming kasamahan na si Bossing. Panginoon, ilayo niyo po siya sa anumang karamdaman at nawa po ay malampasan niya po ang lahat ng pagsubok na dumating sa kanyang buhay. Salamat po, Panginoon, sa mga pagkain nakahain sa inyong harapan. At salamat din po sa mga taong nag-abala upang mairaos namin ang araw na ito. Panginoon, buong puso po kami nagpapasalamat at nagpupuri at itinataas po sa iyong dakilang pangalan. Patuloy mo po kami pagtibayin ang aming mga puso at pananampalataya sa na manalig at kumapit sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon. Nawa po, Panginoon, i-bless mo po kami lahat ng taong na nandito. Lalong-lalo na po ang aming kasamahan na si Bossing. Nawa po, Panginoon, ay ipagpatuloy mo po ang mga blessing na kanyang natatanggap. At maraming maraming salamat po, Panginoon. Pagpalain mo po kami. Thank you.
Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday.
Make a wish!
Nakalimutan niya, baka hindi
Okay, kain na tayo.
Picture kayo, picture kayo.
Bakit hindi ko nakitang nag-blow ng candle yun?
Alin, ang kondol?
Asan na?
Ay, compress. Kuya Banger.
Hi! Ayaw kong tumila, jowa ko.
Dito ka na lang kay Lola mo tumabi.
Na nga. <laughs> Sabi niya pa, dito ka na kay Lola.
<laughs>